Magandang umaga, mandirigma ng pananampalataya. Hindi ka nagising sa araw na ito ng walang dahilan. Mayroong isang banal na misyon, isang layunin na inilagay ng Diyos sa iyong puso. Ang mundong ito ay puno ng ingay at mga pagdududa, mga boses na bumubulong na ikaw ay hindi sapat, na ang iyong mga pangarap ay imposible. Ngunit narito ka, sa panimula ng araw, dahil narinig mo ang isang mas malakas na tawag, ang tawag ng iyong sariling kaluluwa na nakakonekta sa kanyang banal na layunin. Hindi ito oras para mag-alinlangan. Hindi ito oras para sumuko. Ang oras na ito ay para lumuhod, manalangin, at pagkatapos ay tumayo ng may tapang at aksyon. Handa ka na bang yakapin ang layunin na ibinigay sa iyo ng Diyos? Handa ka na bang manalangin ng may pananampalataya na maglilipat ng mga bundok? Kung gayon, lumapit ka. Huminga ka ng malalim. Hayaan mong gabayan ka ng panalangin ito sa daan, patungo sa pagtuklas ng iyong layunin at paggawa nito ng may determinasyon. Ngunit bago tayo magsimulang manalangin, kailangan nating maunawaan ang kanyang pangako sa atin. Ito ay nasa Salmo 37, isang paalala na ang ating paglalakbay ay hindi atin lamang, kundi itinatag ng Panginoon. Pakinggan mo ito. Mga Awit 37, 23, tandang bawas 24. Ang lakad ng tao ay itinatag ng Panginoon, at kinalulugdan niya ang kaniyang lakad. Bagaman siya ay mabuwal, siya ay hindi lubos na malulugmok, sapagkat inalalayan siya ng Panginoon sa kaniyang kamay. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagiging determinadong sundin ang utos ng Diyos sa iyong buhay. Marahil ay paulit-ulit kang nadarapa, marahil ay pakiramdam mo ay malayo ka pa sa kung nasaan ka dapat. Ngunit ang salita ng Diyos ay nagpapaalala sa atin ng isang hindi nagbabagong katotohanan. Siya ang nagtatatag ng iyong mga hakbang. Ang bawat hakbang, bawat desisyon, bawat pagkakamali, kasama niya ang lahat ng ito. Ang pagbagsak ay hindi nangangahulugang pagtatapos. Hindi ito hudyat upang ikaw ay sumuko. Ito ay isang paalala na ang iyong lakas ay hindi sa iyong sarili, kundi sa Kanya. Ang iyong layunin ay hindi isang destinasyon na walang balakid, kundi isang paglalakbay na may direksyon. Maraming beses na matutukso kang tumigil upang tanungin ang halaga ng iyong pagtitiyaga. Ito ang sandali upang alalahanin kung ano ang sinasabi ng talatang ito. Maaaring ikaw ay mabuwal, ngunit hindi ka mananatiling nakalugmok. Kung patuloy kang mananalangin, magtatrabaho ng may disiplina, at magtitiwala, alalayan ka niya upang tumayo.
Ang pananampalataya ay hindi lamang paghihintay sa mga bagay na mangyari. Ito ay pagsasagawa ng mga gawain na alam mong tama, alam mong nagdudulot ng kaluwalhatian sa Diyos. Ang tunay na layunin ay matatagpuan sa pagsasagawa. Hindi sa panaginip, kundi sa paggawa, sa bawat maliit na gawain na ginagawa mo araw-araw na may pananampalataya. Ama namin sa langit, salamat. Salamat sa araw na ito, sa bagong simula na ibinigay mo sa akin. Salamat sa lakas na ibinibigay mo kahit sa mga sandaling pakiramdam ko ay mahina ako. Salamat dahil hindi mo ako iniwan sa aking mga pagdududa, at salamat sa katotohanan na ang aking mga hakbang ay hindi nakasalalay sa aking sarili, kundi sa iyo. Nagpapasalamat ako sa pag-aalala mo sa bawat detalye ng aking buhay, sa bawat pagkakamali, at sa bawat tagumpay. Salamat, Panginoon, dahil ang aking pagkabigo ay hindi nangangahulugan ng pagtatapos, kundi isang bagong pagkakataon na tumayo muli. Salamat sa iyong banal na paggabay, na nagpapaalala sa akin na mayroon akong layunin. Salamat sa iyong pag-ibig na nagbibigay inspirasyon sa akin upang magpatuloy, at sa iyong awa na walang hanggan. Itinataas ko ang bawat isa sa aking mga pagdududa at pag-alala sa iyong gayon at nagpapasalamat dahil sa gitna ng lahat na ito, naroon ka. Huminga ka ng malalim. Huwag kang magmadali. Ang paghinga ay isang kilos ng pananampalataya. Narito ka sa simula ng araw, at binigyan ka ng Diyos ng isang hininga para sa isang layunin. Gayon ay ang sandali upang putulin ang kawalan ng paggalaw. Hindi ka tinawag ng Diyos upang mamuhay ng may takot o manatiling paralisado ng mga pagdududa. Tumayo ka na may pananampalataya. Ang iyong layunin ay naghihintay na aksyonan mo ito. Magsimula ka sa isang bagay. Maaaring ito ay isang maliit na gawain, isang tawag, isang simpleng mensahe. Ang bawat maliit na aksyon na ginawa na may pananampalataya ay naglilipat ng bundok. Gayon ay ang araw upang yakapin ang iyong layunin, hindi lamang sa panalangin, kundi sa pagkilos. Panginoon, itinataas ko sa iyo ang lahat ng pag-aalinlangan na nagpapabagal sa akin. Ang bawat takot na hindi ako sapat, ang bawat pagdududa kung ang aking trabaho ay mahalaga. Salamat dahil hindi mo ako tinawag para maging tamad o procrastinate, kundi para maging masipag at tapat. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mentalidad ngayon, at nagpapasalamat ako sa pag-iisip ni Kristo na ibinibigay mo sa akin. Salamat sa iyong kapangyarihan na nagpapahintulot sa akin na palitan ang kawalan ng desisyon ng matalinong pagpili, ang pagpapaliban ng mabilis na pagkilos, at ang pagiging hindi produktibo ng layunin. Salamat sa iyong salita na nagpapalakas sa akin na bumangon at labanan ang tukso na maging komportable sa aking mga pagdududa. Tulungan mo akong tandaan na ang aking layunin ay hindi lamang isang pangarap, kundi isang responsibilidad na ibinigay mo sa akin.
Ngayon, huminga ka ulit ng malalim, at isipin mo ang salitang aksyon. Ang procrastinasyon ay hindi isang pagliban lang, ito ay isang anyo ng pagsuway sa tawag ng Diyos sa iyong buhay. Ngunit ngayon, gagamitin mo ang iyong pananampalataya upang labanan ito. Ang iyong layunin ay nagiging mas maliwanag sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Ang iyong isip ay ang iyong pinakamalaking sandata, at kailangan mong sanayin ito. Isipin ang isang bagay na iyong ipinagpapaliban, isang tawag, isang email, isang gawain na alam mong kailangan mong gawin upang makapagsimula ka. Gayon, magpasyang gawin ito sa loob ng susunod na 5 minuto. Huwag mong bigyan ng pagkakataon ang pagdududa na maghasik ng binhi. Gumawa ka ng aksyon. Ang pananampalataya na walang gawa ay patay, at ang iyong layunin ay nangangailangan ng pananampalataya na kumikilos. Ama namin, nagpapasalamat ako sa iyo dahil ang aking pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi sa mga kapangyarihan ng kadiliman. Salamat dahil sa iyo, mayroon akong mga sandata na makapangyarihan para gibain ang bawat pagdududa at bawat balakid. Sa ngayon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng mga tukso, mga pag-aalinlangan, at mga negatibong tinig na bumubulong sa aking isipan. Pinagpapasalamatan ko ang iyong presensya na nag-iilaw sa aking landas at nagbibigay sa akin ng bagong pananaw. Salamat sa iyong pagiging tapat, na nagpapatunay na ang iyong layunin para sa akin ay mas malaki kaysa sa anumang balakid. Ipinahayag ko na ang bawat pag-atake ng kaaway ay ginawang isang oportunidad para sa aking paglago at pagpapatunay ng iyong kapangyarihan sa aking buhay. Salamat sa iyong banal na espiritu na nananahan sa akin at nagpapalakas sa akin araw-araw. Gayon, ilagay mo ang iyong mga kamay sa harap ng iyong mukha, tulad ng isang teleskopyo, at isipin ang iyong layunin. Hindi lamang ang layunin sa malaking larawan, kundi ang layunin para sa araw na ito. Ano ang iyong misyon? Ang espiritual na digmaan ay hindi lamang labanan ng malalaking demonyo. Ito ay labanan para sa iyong isipan. At ang pinakamahusay na paraan para labanan ang tukso at pagdududa ay sa pamamagitan ng pagkilos ng may layunin. Ang pagpapaliban ay isang anyo ng pagtanggap sa kasinungalingan ng kaaway na wala kang layunin. Ngunit ikaw ay may layunin. Isipin ang layunin na iyon. Hayaang linawin nito ang iyong pananaw at gabayan ang iyong mga hakbang. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ng may layunin ay isang pagkilos na nagpapakilala sa kapangyarihan ng Diyos at nagpapalayas sa mga puwersa ng kadiliman. Tandaan mo, ang kaaway ay hindi makakakontrol sa iyo kung mayroon kang nakikitang layunin.
Panginoon, salamat sa kapayapaan na dinadala mo sa aking kaluluwa. Sa katapusan ng oras na ito ng panalangin, pinasasalamatan ko ang katiyakan na ang aking layunin ay itinatag sa iyo. Salamat sa kakayahang magpahinga sa iyong presensya at bitawan ang pasanin ng pagiging perpekto. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga plano para sa araw na ito at hilingin mo na gamitin ako ayon sa iyong kalooban. Salamat sa iyong pag-ibig na nagpapalaya sa akin mula sa pagpapaliban at nagbibigay sa akin ng tapang upang maging sino ako. Salamat, Jesus, sa iyong sakripisyo, at salamat, Banal na Espiritu, sa iyong patuloy na patnubay. Salamat dahil hindi ako nag-iisa. Nasa puso ko ang iyong layunin, at handa akong magsimula sa araw na ito ng may pananampalataya. Gayon, ang panalangin ay natapos na. Ngunit ang paglalakbay ay nagsisimula pa lamang. Huminga ka ng malalim, at pakiramdam ang kapayapaan na dinala ng Diyos sa iyong puso. Ang takot at pag-aalinlangan ay walang lugar dito. Ang iyong layunin ay hindi isang utopia, kundi isang misyon na dapat gawin araw-araw ng may disiplina. Sa pag-alis mo sa lugar na ito ng panalangin, dalhin mo ang kapayapaan na iyon sa bawat gawain na iyong gagawin. Alalahanin na ang bawat maliit na aksyon na ginawa ng may pananampalataya ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa layunin ng Diyos para sa iyo. Ikaw ay hindi na isang biktima ng prokrastinasyon, kundi isang mananampalataya na may layunin. Tumayo ka ng gayon at gawin ang iyong misyon. Gayon, sama-sama nating dasalin ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa dilang masama, sapagkat sa iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Siyanawa, anong ugali ang kailangan mong baguhin ngayon para mabuhay ang layunin ng Diyos? Ibahagi mo sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag mong kalimutan, manatiling nakakonekta sa pananampalataya at pagganya. Nasa screen ngayon ang dalawa pang video na magpapalakas sa iyo. Panoorin mo ang mga ito. Hindi ka nag-iisa. Inaasahan ko na makita ka ulit dito bukas. Siyanawa.